Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. If you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Yan, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay ibabahagi ko po sa inyo yung aking uh, pagtatanggal sa mga nahihinog na ampalaya para hindi po makapa- makahawa sa iba pang hindi nahihinog. Okay? So yun po ang ating pag-usapan mga farmers, kaya samahan niyo po ko dito sa vlog na ito upang magkaroon po kayo ng kaalaman kung paano din naman uh, natin naalis yung mga nahihinog na uh, ampalaya mga farmers na batang-bata pa. Okay? So bago ang lahat mga farmers, shoutout muna pala sa ating mga kaibigan mula sa uh, buong Pilipinas at sa mga, mga kaibigan natin sa ibang bansa. Okay, so shoutout especially to my mentors in ampalaya farming. Shoutout Agaw Jupil the Farmer, anak ni Matoy. Shoutout Gaw. Musta yung mga ampalaya dyan? At the same time, shoutout Agaw Pino Yanggurin Kaminade. Gaw, musta yung ampalaya dia? Dagko nag uh, presyo. <laughs> fifty, sixty, forty, thirty-five, ganyan talaga. <laughs> Okay? And of course, shout out also uh, Boss Farmer Montejo. At the same time, sa ating kaibigan mula dyan sa uh, Persian Gulf Qatar. So ter, uh, sa team Persian Gulf, shout out Idol Aquaros at sa iyong mga kasamahan dyan sa trabaho. At the same time, shout out uh, sa ating kaibigan mula sa Manila, Idol uh, Lakas ng Negros T V. So shout out Idol. At of course, shout out also sa ating kaibigan mula sa Tiasong Quezon Province, shout out uh, Bro Tay Bisay Magsasaka. At the same time, shout out Boss Ayan Vlogs ng Kagay Sibonga Cebu at sa Redondo Family ng Duguan Sibonga Cebu. Shout out sa inyong lahat. Okay? So sa hindi pa natin na shout out, in general, shout out po sa inyong lahat, no? Uh, Jojo the Farmer ng Barangay San Antonio, Southern Leyte at sa iba pa natin kasamahan. So Farmboy T V, Kaparmer Pilot, Sarge T V at iba pa. Okay. So tara na farmers at simulan natin yung ating vlog. Let's go. Yan, so once again, welcome back to my channel, Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So ngayon mga farmers, inyo pong nakikita, ano?
So sa last vlog natin, na-share ko sa inyo yung problema na dulot ng napakahabang tagtuyot or severe drought, malalang uh, tag-init, tagtuyot. Yan po ay mga nahihinog na ampalaya natin sa batang edad. So ngayon po, ang gagawin natin is uh, aalisin po natin, tatanggalin po natin yung mga nahihinog na ampalaya para hindi po makahawa doon sa mga hindi pa nahihinog. Okay? So paano ba ito aalisin mga farmers? So maraming paraan. Pwede itong alisin manually. Like this one. Pwede mong ganyanin. Okay? Or depende kung ano ang technique na gagamitin, gagamitin ninyo para po maalis. Okay, so sa akin, gagamit ako ng gunting ngayon. Mahiwagang gunting. <laughs> At the same time, kakat natin para mas madali. Okay. So like this one, kakat natin ganyan, no? So kung hindi po kasi ito aalisin mga farmers, mayroong chances na makakahawa ito sa iba. Kaya naman mas nakabubuti na alisin natin mga farmers. Okay, so ganyan. Grabe talagang farmers, ang daming nahihinog. Yan. So, so far, I think itong mga problema na ito mga farmers is hindi lang ito nararanasan ko, kundi nararanasan ito ng uh, halos lahat ng farmers ngayon. Kahit uh, hindi ampalaya, kalbasa, upo, at kung ano-ano pang gulay, sitaw, ay nakakaranas ng ganito mga ka-farmers. Ganyan, so kailangan nating alisin para, yun nga sabi ko, para hindi makahawa ng iba pang bunga. So ganyan mga farmers ang ginagawa ko. Uh, ginugunting ko mga farmers. Okay. Tapos, kung ah, hindi na needed na mag-ano mga farmers, mag-spray ng fungicide after the removal of ah, this, no? Kasi hindi naman po tag-ulan. Hindi po masyado makakapasok yung punggos dahil walang source since yung punggos ay maatake kapag basa ang area. So since tagtuyot, less yung chance na papasukin ng, ng punggos. Kaya pwede lang, aalisin lang tapos wag nang i-sprayhan. Okay? So ganyan lang. Ang importante matanggal talaga farmers. Grabe. <laughs> Hindi ko ma-imagine. Grabe, ang dami talagang tinatanggal. Ganito ang problema kapag tagtuyot mga farmers. Wala tayong magagawa eh. Ganyan talaga ang buhay. Ang buhay farmers ay talagang ganun mga farmers.
Kailangan eh. We have no choice but to do it. Okay? So ganyan. Tapos pag pagtanggal mga farmers, make it sure hindi po na tatamaan sa gunting yung mga mga twine natin tsaka yung ating trellis. Kasi may trellis ito, yung ginamit natin, diamond trellis yan, oh. Ganito. Ito. Dapat hindi ito matamaan dahil pag natamaan ito mga farmers, maaaring bumagsak yung ampalaya. Dahil yan ang bibigay ng, ng tibay. Diyan kasi sila nakagapang. Ay kailangan hindi masama doon sa pagputol. Especially yung ano, yung main. Ito. Yan. Yung ating banana twine na ginamit. Ganito. Doble na eh, doble. So kailangan hindi maputol. Dahil pag naputol, ah, tiyak bagsak yung ampalaya. Okay? So ganyan mga ka-farmers. Grabe. Sa dami-dami na natanggal mga ka-farmers. Grabe talaga. Halos lahat na natanggal. <laughs> Tatawa lang problema. Eh, wala eh. Ano magagawa natin? Pati ito, wala na yan. Hmm. No, mga pointed tip, wala na yan. Hmm. Diyos, Mariosip, kawawa. So, ganyan mga ka-farmers, yung ating ginagawa, ano? Tinatanggal natin yung mga nahihinog. Okay, so I think yun lang po siguro mga farmers. Maraming salamat. At yun po ang vlog natin mga farmers, yung pagtatanggal natin ng uh, mga hinog na ampalaya dito sa ating garden. So, ginagawa po natin ang pagtatanggal mga farmers upang hindi po makahawa sa iba. Okay, so yun lang. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay dito sa aking channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe at napadaan lang, sana ay mag-subscribe ka na lang at suportahan mo ang aking channel. So yan po, maraming maraming salamat. So once again, this is Sir Cha Da Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye bye and thank you.